Yan, titingin tayo kung magkano ang sofa. So, ayan. Sample ng sofa.
Magandang araw po.
So, ayun, ano, magandang araw po. So, ngayon po, aalis tayo, na Yuki-chan. We're going out, ne?
うん。
So, pupunta po kami sa Doko.
Joyful Honda。
So, pupunta po kami sa Joyful Honda. Magka-canvas-canvas po kami ng mga kahoy tsaka ng mga kakailanganin natin sa pagdi-DIY. So, ngayon po, huminto lang kami rito sa 7-Eleven para bumili ng inumin. So, malapit-lapit na po tayo. So, punta na tayo ron. Let's go!
うん。Tara?
So, tara. Andito na tayo sa Joyful Honda. Ano dito? Ang laki nitong Joyful Honda na to. Teka, pakita ko sa inyo.
すごい big でしょ、ここ。
Puta dyan, ang laki nito. Mata na. So, ayun, kain muna tayo bago tayo mag-ikot-ikot. Bago tayo mag-canvas. Ayun, Chang.
うんうん、そう。
Let's eat first, ne? So, let's go!
Go.
Andito tayo ngayon sa labas. Waiting tayo sa pagkain natin. So, dito na kami ni Yuki-chan sa labas kakain kasi sa loob medyo maingay. So, ayun na si Yuki-chan, parating na.
寒いな。
Samoy desho? Do?
寒いな。
Amoy?
Inside ないの？
Nani sore, Yuki-chan?
たこ焼き。
Oh, kay Yuki-chan, takoyaki ne.
ね
Hi, go ahead. Hindi ka happy.
え。好きだよ。たこ焼きは。
Atsuko na no?
熱いよ。あ、来た。ゆきちゃんも go？
Ayun na, tara na.
ゆきちゃんも go？
Ay, itadakimasu. Una nating titignan ay drill. Ayun siya. Tara, tingin-tingin tayo ng barena. Ito pong Kyocera, dati itong ano. Kalimutan ko yung brown. Ayun. Former Ryobi siya. Yung Kyocera.
うん。
Vacuum naman ang titingnan natin. So yung drill, hindi ko pa mapagdesisyonan. Pag-iisipan muna namin kasi titingin-tingin pa kami kung ano yung mga dapat namin bilhin. So ayun, tara. Kakatingin lang namin ni Yuki-chan dito ng mga tawag dito, ng mga vacuum. Yung mga cordless, habang humahaba yung battery life niya, habang mas mataas yung battery life niya, mas tumataas din yung <laughs> presyo niya. Na Yuki-chan, takay na. So ayun, pero nakakita kami ng ano, corded, pero okay na siya. So mura-mura to. So tingnan niyo.
So, sabi namin, ito na lang na yan, Chang.
はい。
Kureta ka din eh.
そう、それで。
So, ito na. Kukunin na namin to. Let's go! Vacuum cleaner, check na. So, ang kasunod natin is, Hanso.
はい。
Hanso and then Yuki-chan poles na.
うん。あと TV のケーブル。ここら辺じゃない？ TV ケーブル。
TV's cable na. So, yun, kailangan din pala namin ng cable para sa TV. So, kasi wala namang ano ngayon doon. Walang cable yung TV namin. So, hindi kami makapanood ng TV. Kahit hindi naman ako nanonood ng TV. Saan yun? Doko Yuki-chan.
ここら辺ない。
Ito, naghahanap kami ng ano, para sa antena, para sa TV. Wala kami makita. So, baka sa online na lang namin bilhin. So, ayun. Ang isusunod natin is yung pole para dun sa loob ng closet para sampayan ng mga jacket at mga damit. So, tara, hanap tayo. Medyo nahihirapan akong maghanap ng mga kailangan. Ang laki kasi. Hindi ko makita kung nasan. So, ito pala yung ano, yung aluminum post na pinaplano kong gawing ano, gawing fence. Kaya lang masyado siyang mahal. So, ito papakita ko sa inyo. So, ayan, ano. 60 by 60. 3 meters. Mahal niya, aluminum. Pang post siya. Kaya lang, ang daming ganyan ang kailangan. Kaya, hindi ko pa alam, bahala na. Hindi pa naman natin gagawin yun, kaya tsaka na natin titignan yan. So, ito. Dito tayo ngayon. Naghahanap kami ng pole. Ayun, so, aluminum pole tayo.
これでいいの？
No. Just steel. Motoyasui. 300 ako. Ayun, naghahanap kami ng pole, yung mura lang. Sabi ko, bakal na lang para mura. Ayan, nagka-canvas-canvas na rin kami ng mga kahoy-kahoy. So, mamaya papakita ko sa inyo yung mga kahoy-kahoy. Kung magkano rito. So, tara. Ikot-ikot pa tayo. Kanina pa kami ikot ng ikot ni Yuki-chan. Hindi namin makita yung mga kailangan namin. So, sana andito na siya. Saan ba yun? Ah, dito yata. So, ayun, ano, meron dito nung pipe na sinasabi ko. Kaya lang, hindi ko alam kung pwede paputol. So, sana pwede yung paputol para dito na kami bibili. Ngayon, kung hindi pwede magpaputol dito, doon na lang sa Kines. So, ito mura lang, oh. Haba na niya.
センチメーター大丈夫。
Maybe daijobu yo. So, ayun. Baka ito na kunin namin. So, wait lang.
カットに大丈夫できるか。
Dekiru. Antoni so aru kara. Size wa それだよ、187 cm.
うん、ちょっとカットかな。
これは何?2 meter は何
2 メーター、2メーター。2メートル。
?In centimeter は何
200センチメートル。
Moto chichay. Kore. Kore tabun. Ra.
うん。ほんと
Sake wa ikura stainless.
1000円以上。
Sen go sen over desho.
1000オーバー。うん。
うん。これちょうど。
うん。
これちょうど。
はい。
So maybe we need 1, 2, 3 ka na.
はい。
So, kura kura.
うん。
4, 8, 12. Yasui desho? 3. Ayun, bumili lang tayo ng, hindi ko alam kung ano tawag dito, tsaka mga hook. So, plano ko dyan isabit tong mga tubo para sa sampayan ng mga damit sa loob ng closet. So, tara. So, sunod naman, hanap tayo ng lagari para pang DIY natin. So, yung itong hanso doko.
ハンドソーは ask しないとわからない。
Hai. Ano, ii desu ka? Choto look for wood.
Go ahead.
Hi, bye-bye. Nanginginig-nginig na ako sa pagbili na itong mga kahoy. So, aalamin namin kung magkano yung pa-deliver. Tsaka kung magkano yung mga kailangan kong kahoy. Wala pa naman kasi akong tawag dito, plan dun sa sopa. Wala pa akong plano ng sopa. So, tingin-tingin lang kung magkano. Tapos kapag nabuo ko na yung plano ng sofa, saka nung bed frame, saka tayo bibili. Yan. Ito palang mga kulay green. Ano to, mga pressure treated to. Ibig sabihin, ano siya, yung hindi siya aanayin, hindi siya basta-basta mabubulok kahit nakabaon siya sa lupa. Kaya yung presyohan niya. So, magandang gamitin yung ganito sa mga fence. Panlabas ng bahay, outdoor. Yan ito. Yung mga 2x4. Yan, 848 siya. Yan. Gandang pang furnitures yan. Mga 2x6. Yan yung presyo niya. Per piece po yan, per piece. 2x8. At 2x10. So ano po yan, oh? 8 feet. 8 feet po yan. Tapos dito na yung mga 10 feet na siya. Ayan. Ayan ano. Ito po isa ko sa pangarap na magawa. Table resin na yung utang. Iski siya sir. Pero tignan niyo po yung presyo.
So ito po yung mga presyo. Ito, ganito po yung ano, yung pangarap namin ni Yuki-chan magawa. Table resin. Ayan po. Tignan niyo po yung halaga. 11 lapad. 118,000 yen. Dito siya, Yuki-chan. Attach. So ayan. Yan yung resin niya. Ayan na po yung mga kahoy. Ang presyohan po niya ay tumataginting na halos 9 kalapad. 90,000 yan halos. Yun na, Yuki-chan. Koko taksan dyan.
かっけえな。
Sugoi takay na. Depende sa kung anong klaseng kahoy siya. Yung iba po ginagawa yung table, dining table. Napakaganda naman pag natapos. Yan. Nakabili na rin tayo ng lagari. Next wa, Yuki-chan.
どうする？
Hindi mo wireless, yun eh. Ne, tatoy ba, Anthony working outside.
Of course.
Of course. Ready? Alright, let's go. Yun, tapos na. Doko iko yung isang next. Starbucks.
そう
So, Starbucks muna tayo. Pagkatapos, punta tayong Nitori. Titingin naman kami ng cushion. So, let's go. Andito na tayo sa Aeon Mall Iruma. Ne, Yuki-chan.
うん。
So, mag-Starbucks lang sandali. Magkakape lang. Pagkatapos, punta naman tayo ng Nitori. Ne.
うん。
So, let's go. May sino?
美味しい。
Tamate ne, Yuki-chan. Kore wa ni to ri. Nitori. Ka to cart. So ayun ano, andito na tayo sa Nitori. Titingin lang kami ng kutsyon. Ikura kore.
でもすぐ悪くなっちゃうよ。Maybe.
Sugoro ko na chow ne.
Maybe.
Mas daw masira. Maybe na yun eh, Coco.
うん。
So ayun, walang kutsyon dun sa baba. Tingin tayo sa second floor. Let's go. Yan, titingin tayo kung magkano ang sofa. So ayan, sample ng sofa.
Kono style wa Yoko-chan suki da yo. Kono style. This style I like. I like it.
うん。
Mite. Gora.
ゆきちゃんレザー好きだよ。
Sore? Ikura sore. Ako po, Diyos ko po. Naku po, Diyos ko po. Himatayin ako.
ゆうちゃんこれ。
17. Okay. 55. Go, Yoko-chan. Coffee. So,
<laughs>
kore doko aru ne?
それはわかんない。Ask, ask, ask 聞いてみる。
Can we ask Yoko-chan, ask?
はい、持ってて、3分。
Yun lang, parang walang mga kutsyon lang dito. Parang ang bili kailangan set. So, mangyayari niyan, baka online na lang kami maghanap ng pinakakutsyon. Tapos gagawan ko ng frame ng set. Ay, Yoko-chan, tabon online aru ne.
うん、maybe. Search.
So, ano, search na lang kami. Tapos, uwi na tayo. Ikura, set to.
20万。
Set to, senbu.
そう、全部。
Grabe, ano, dining set lang, 80 mil. Grabe, kutsyon lang yan. Kutsyon lang. Yan ang halaga. Grabe yung mahal. Grabe yung mahal dito sa Japan.
Queen mattress.
Yan eh.
Queen mattress.
Clean mattress.
Queen.
Nani Ah, queen.
Queen. Queen.
Ayan, queen mattress. Nate. Mattress dakin eh.
そう。これはフレーム、フレーム、これはフレーム。
Frame mo ako eh.
フレーム。
So, ayan yung frame. 64. Tapos yung pinaka-mattress niya, 180 halos. Do.
気持ちいいな。
<laughs> Ano dyan, kore? Do.
アウトレットだってこれ。
Ano ka outlet?
アウトレット。 Dirty とか、ちょっとあれだから。
So,
Price down。
Sembu.
うん。
Ano namang yung sen?
うん。
Gohaken?
うん。
Ija. Ano nagkakita nun?
ほら、こういうとこだよ。ほら。
So, ano? Ito mura, ang laki ng mura oh. Dahil madumi daw siya. Grabe yung mahal ng mga queen bed. So, kailangan talaga gumawa na lang. So, tapos bibili na lang kami ng kutsyon. So, yun lang. Uwi na tayo. Ngayon, Chang. Uwi na.
うん。
So, uwi na po kami. Uwi na tayo. Let's go. Sa bahay na lang ulit. Kita-kita tayo.
はい、kita-kita tayo.
Sugoi, Chang. Bye, guys.
Kita-kita tayo.
Bye-bye.
Bye-bye.